Mapagpalang umaga na naman po. Ayan, uh, mga kapatid, uh, shoutout po pala sa lahat. Hindi ko man kayo maisa-isa dahil sobrang dami nyo. Tayo po yung inuulit ko. Pero sobrang uh, blessed po ako. Kung hindi dahil sa inyo, hindi po ako uh, tawag niyan. Wala ako ngayon na, na nag-upload ng video, nagsasalita sa mga cellphone nyo. <laughs> Ayun mga kapatid, uh, tawag niyan. Mm, for today's video na naman po ay ituturo ko po sa inyo ang uh, may tuturo rin po akong mahalagang uh, kagamitan pangkalikasan, bertud at uh, benepisyo niya kapag mayroon kayo nun. <clears throat> Kasi ito ang lagi kong ginagawa eh. Dito ako nagsimula sa kalikasan talaga bago ako, inulit ko naman po, matagal po, matagal na po akong antingero. Noon na naging antingero po ako. Pero hindi pa ako ginamit ni Ama ng maging divine healer. Ayan guys, kaya wala yung sinasabi sino ba ang uh, wala sa atin ang nakakaalam talaga sa pamamaraan po ni Ama. Ay mga kapatid, uh, inuulit ko po lagi, lagi sobrang blessed po ako at laging nagpapasalamat sa inyo. Kasi andyan kayo, laging sinusubaybay ang mga video na ina-upload ko. Ayan guys, uh, inuulit ko na naman po, pangkaibigan or friendly nga uh, tawag niyan. Uh, mm, anong tawag ba dyan? Eh, kung hindi po kayo naniwala sa mundo ng uh, ginagalawan namin, na sa mundo ng spiritual, mm, ulit ko po kung uh, tawag niyan, kung wala rin po kayong uh, alam sa mundo ng uh, spiritual, o wala bang tawag niyan, kung hindi man din kayo o hindi nyo hilig ang uh, ginagalawan namin, eh pwede nyo pong skip. Kasi ang mga tinuturo ko po rito ay uh, one hundred percent po ay puro spiritual. Ayan guys, uh, basta yun na po. Shout out po sa inyong lahat. Sa Facebook channel ko, ah, sa Facebook page ko yun. Ah, account kasi yung ginagamit ko. Tas sa uh, YouTube channel ko rin. Salamat po sa inyong lahat. Ayan guys, uh, tawag yan. Ang ituturo ko naman po sa inyo ngayon ay ang kahalagahan at benepisyo po ng tinatawag nilang tagusan. Alam nyo ba na ang tagusan ay sa iba, ang alam nila dyan sa tagusan na yan ay pangsugal o pangsabong ng manok, ganun. Nilalagay kasi nila yan sa lagayan ng tari ng manok. Doon nila uh, nilalagay.
Ang uh, actually, ang bertudis, ah, pwede rin naman ganun. Eh, may bertud din po siyang ganun. Pero uh, kung i-apply nyo po talaga yan sa buhay nyo, ang tagusan. Kasi sa tagal ko na rin naging antingero, ay maraming beses ko na rin yan nasubukan. Ilang disgrasya na na pagdaanan ko noon. Nung antingero pa ako at hindi pa ako divine healer. Ayun, uh, sobrang uh, sakit sa ulo talaga ako. Sa Bisaya pa, sakit sa katilimbang ba? <laughs> Sakit sa ulo talaga ako. Uh, sa lugar namin o maging saan man. Ayan po mga kapatid, uh, tawag niyan. Ganyan talaga ako noon. Sobrang maldito ko talaga nung antingero pa ako. Dito, kung bilangin ang lahat ng mutyang narito, puno ito lahat nung antingero pa ako. Kaya lang sobrang tapang ko talaga noon. Eh ngayon, matapang lang po ako sa mga pasyenteng ginagamot ko. Kasi ay nakikita at nararamdaman ko yung mga diablong maminsala eh. O yung mga mga espiritong gumambala. Ayan guys, uh, balik po tayo. Ilang ulit ko na po nga tawag yan. Ang tagusan na yan, ilang ulit ko na po yang nasubukan noon. Kahit ngayon, sa kwintas kong ito may tagusan din to. Ang i-apply nyo po ang benefits o ang benepisyo po niyan sa buhay mo, ang tagusan ay kinatatakutan niyan, kinatatakutan ng uh, tagusan sa mundo ng uh, mga antingero. Kasi alam nyo ba anong mga gawa ng tagusan? Kahit pareho kayong antingero, kapag may tagusan ka, eh, automatic. Kahit ano pang depensa niya, lulusot, lulusot, lulusutan mo talaga siya. Ganun ang unang benepisyo niyan. Matablam mo po siya kahit ilang sako pa yung anting-anting niya kapag may tagusan ka. Yan ang uh, top one na magagawa ng tagusan. Pangalawa naman, ang tagusan kapag uh, may nagplanong humarang sa'yo sa daan upang uh, gawa ng masama, ay automatic. Hindi ka po makukorner niyan. Lusot, lulusot at lulusot ka talaga. Kahit anong mangyari, walang mangyayari sa'yo. So ayun, pangalawa na yon. Pag uh, taong yan, may tagusan ka, kahit ambusin ka pa sa daan na pupunta mo, wala talagang mangyayari sa'yo. Lulusot at lulusot ka. Pangatlo naman, kapag may tagusan ka, kahit anong hirap ng buhay, malulusot, malulusutan mo yun. Yan ang bertudis niya.
Yan ang pinakamaganda sa tagusan. Ang tagusan, sa Bisaya, lusot na siya. Tagusan ito. Ito ang baging. Pa. Dito talaga siya dadaan sa gitna ng kahoy na yan. Lulusutan niya yan. Yun ang kunin mo, yung banda ron. Iwan mo to. Huwag mo talagang patayin ang nandito. Mabubuhay ito uli. Ayan guys, ah, yun ang kunin mo, yung lumusot. Ang pang-apat naman po niyan, kahit anong mangyayari na disgrasya, or halimbawa, nagsakay ka ng bus, madidisgrasya yung bus na yun. Eh, lahat doon mababal, uh, uh, kung ang lahat naman doon uh, sa bus na yun ay tawag yan, malugutan ng hininga. Kasi nga disgrasya, pero sa'yo, wala talagang mangyayari sa'yo. Nagamit ko na yan. Kasama ng pinsan ko, nag, uh, naghabulan kami. Click yung dala ko. Tapos sa kanya naman ay mm, Roser. Nung biglang, nung bigla akong lumiko, nabangga ako ng minivan at saka napan, yung click ko nasa loob. Pero ako tumilapon ako medyo, kahit na sobrang layo talaga ang nat, uh, tumilapon ako sa malayo. Pero kahit ni isang gasgas, wala sa akin. Kahit isang, wala talaga. Yan ang, kasi dito ko yung nilalagay, uh, pulseras ko kasi yun noon lagi. Ang baging ng tagusan na yan. Ayun po mga kapatid, pang-apat na ba yun? Ang panglima na naman po ay, saan yan? Kahit anong, uh, pag may tagusan ka, kahit anong hirap ng buhay, ay malulusutan mo yun. Yan ang napakaganda sa tagusan. Kahit anong problema na, uh, isama na natin sa panglima. Kahit anong uh, hirap ng buhay talaga, ay malulusutan mo at mga problema na yan. Malulusutan mo yan kahit anong hirap pa ng pagsubok na dumaan sa buhay mo, eh. Hindi ka talaga matitinag kapag may tagusan ka. Yan ang uh, buong kwento ng tagusan na yan. Kaya ako, sa totoo lang, hindi talaga ako, uh, hindi ko talaga yan tinatanggal bilang tangang ko ang tagusan. Yan ang uh, isishare ko sa inyo sa mundo ng uh, spiritual o kapatid kong nasa mga nasa mga spiritual. Pwera lang yung sa iba na ayaw, hindi maniwala sa dala at uh, sa bertud ng kalikasan o ano paman. Yan nga mga kapatid, basta nasabi ko na po, uh, marami talagang benepisyo ang tagusan. Maraming beses na rin akong uh, nagka-trouble.
Uh, kasama ko mapinsan ko, tatlo versus sa uh, katorse. Ayan, tatlo lang kami. Nung iniwan kami ng isang pinsan ko, ito dalawa na lang kami natira. Pero walang atrasan talaga yun. Pero nakalusot talaga ako. No, nakalusot kami lahat. Walang nangyayari sa amin. Sila pa ang uh, na ayan, napaduguan namin. Basta noon na nung antingero pa ako, nako, iba na, na iba talaga kaysa ngayon. Kaya uh, napakapalad nyo kapag may tagusan ngayon. Kasi ako lagi, tang yan, sa pagkatao, nung nag-divine healer ako, doon uh, mas malalim pa yung paniniwala ko sa mundo ng kalikasan. Ayan mga kapatid ang uh, buong katotohanan niya. Kaya, uy, hindi kaya kaya live ko. Kaya yun uh, mga kapatid, encourage ko sa inyo. Kapag may mga gamitan kayo na mula sa kalikasan, panghawakan nyo yan. Kasi ang mutya naman talaga ay hindi sa lahat ng panahon ay gagana. Kusa lang po yan gagana kapag kailangan na. Kapag nasa kagipitan ka na. Ayan. Yan ang hindi alam ng salibutang ito ginawa ni, ni Ama. Ang lahat ng mga kamangha-manghang uh, nasa kalikasan. Nilagyan ng bertudis, gano'n. Pero piling-pili lang po. Kaya una sinasabi, piling-pili lang po ang mga taong ginabayan uh, ng kaalaman na nagmumula kay Ama, na malalaman nila yon kung ano ang mga kagamitang yun. Ano ba lagi sinasabi ng Epeso? Isuot nyo na ang lahat ng mga kagamitang binigay ng Diyos sa inyo. Kaya kung wala ka rin lang alam sa mundo ng spiritual, kaya ko naman sinasabi, huwag ka na lang uh, magsalita ng hindi maganda. Kasi iba tayo ng paniniwala. Yung guys, uh, nagtuturo po ako upang maka... Kaya mga kapatid, uh, tang yan. Tayo, nasabi ko na po na ang mga magagawa ng uh, tagusan.
Basta ang tagusan na yan, hindi yan mawawala sa akin. Lagi po akong magtuturo ng uh, about sa kalikasan, nang uh, malaman nyo rin. Kahit naman sa simpleng bagay, makakatulong din ako. Inuulit ko po ang mutya. Eh, iba yung mga... Kasi sa mundo ng mutya, kapag sinabing may bertud, eh mutya na. Pero ang katotohanan yan, eh pearl yan eh. Pag mutya, pearl. So pearl, bato yun. Pero <coughs> sa mundo ng antingero, ay kinukonsider na yung mutya. Like na sa mga kalikasan, kahoy na may mga bertudes, eh mutya na agad ang nasa mindset ng mga antingero. Kaya mga kapatid, ah, kung inuulit ko naman po, kung uh, wala ka rin na may tulong na may bahagi na maganda, eh wag ka na lang na mag-comment ng hindi maganda rin sa kapwa. Mahirap na kasi ang lahat ng salita ay may kapangyarihan niya. Baka babalik sa'yo. Yan ang uh, mahirap sa salita. Kasi yung salita ay may kapangyarihan niya. Kaya bago bibitaw ng salita, titingnan mo muna kung nakakasakit ka ba o hindi. Gagawa ka ng sarili mong kwento sa buhay mo. Nang kalugod-lugod ka rin sa harapan ni Ama. Ganun lang yun. Kasi ako, ito ginagawa ko nga ang sarili kong kwento. Bawat pahina ng aklat ng aking kwento ay magaganda yun. Mamatay man ako sa mundong ito, ngunit mabubuhay ako sa mga puso na matinulungan ko. Yan po, God bless everyone. Ito, uh, ipa-encode ko na po gamit niyo. God bless. Bukas, ayun, uh, padala ko na.